Nagprotesta ang isang commuter group sa mga istasyon ng L R T at M R T bilang pagtutol sa posibleng pagtaas ng pamasahe sa mga tren.
Giit nila, lalo pang bibigat ang kanilang araw-araw na pasanin kung madaragdagan ang pamasahe sa L R T at M R T. Mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Tricia Zafra. Tricia?
Pia, Raffy, nagsagawa ng kilos protesta ang grupong Riles Laan sa Sambayanan o Riles Network dito sa North Avenue Station ng M R T at sa Monumento Station ng L R T ngayong umaga para hikayatin ang mga pasahero na makiisa at tutulan ang nakaambang pagtataas ng singil sa pamasahe sa L R T at M R T. Kung ating matatandaan, Pia at Raffy, sa State of the Nation Address ng Pangulo nitong Hulyo, nagpahiwatig siya ng pagtataas ng pamasahe sa M R T at L R T. Ayon sa Pangulo, twenty-five pesos bawat pasahero sa L R T ang subsidized ng gobyerno, samantalang forty-five pesos naman kada pasahero sa M R T. Kaya naman hindi hihigit sa fifteen pesos ang pamasahe rito. Binanggit din niya na siguro ay makatwiran na ilapit sa pamasahe ng aircon bus ang pamasahe sa L R T at M R T. Pumapalo hanggang forty-five pesos ang pamasahe sa bus mula North Avenue hanggang Pasay halimbawa. Nauna namang nagbigay ng pahayag ang palasyo ilang araw matapos ang SONA na magkakaroon ng public consultation sa mga stakeholder bago ang anumang taas pasahe. Ngayong umaga, namigay ng mga polyetos o babasahin ang grupo sa mga pasahero ng L R T at M R T kasabay ng kilos protesta at kasabay rin ito ang pagtalakay ng grupo sa issue.
Walang batayan. Dahil sa financial report nila, hindi naman nalulugi. Yung pinayong kanilang sinasabing subsidyo, eh, hindi naman para sa pasahero yon, kundi yung garantiya ng pagkakautang sa dayuhan. Nakita namin, isa sa anggulo ng uh, dagdag ng pamasahe ay yung napipintong privatization.
Makiisa sa ginagawa nilang pagrarally kasi una sa lahat, tayo mga commuter din ang nagsasuffer sa traffic, sa M R T hike. Lalo na mass transportation yan. Kung karapat dapat naman magtaas, dapat lang. Pero sa katulad din namin mababa ang pinagkakakitaan, uh, dapat isa, uh, isa ang alang din ng M R T.
Oo, okay yun. Kasi mahirap magtaas eh. Lalong pag nag-EDSA naman, traffic.
Huwag na nila itaas. Huwag na nila itaas yung rate sa ano sa M R T. Kasi mahirap na eh. Wala nang sweldo, kukunti pa.
Ngayong taon, balak ipatupad ng gobyerno ang taas singil sa M R T at L R T dahil daw sa lumulobong gastos ng pamahalaan dito na humahantong na sa pagkalugi. Hindi rin daw ito patas sa lahat ng nagbabayad ng buwis, partikular na doon sa mga nasa Visayas at Mindanao na hindi naman daw sumasakay sa M R T at L R T. Dahil dadaan pa sa konsultasyon, wala pang desisyon kung magkano ang itataas. At Oktubre raw ngayong taon balak ipatupad ang dagdag singil. Raffy, tuwing Lunes daw ng umaga mula alas siyete trenta hanggang alas nuwebe trenta, gagawin ng grupong Riles ang protestang ito hanggat hindi raw dinidinig at walang At walang katiyakan na hindi magkakaroon ng taas pasahe sa M R T at L R T. Raffy?
Uh, Tricia, sa mga nakaraan ay, ay uh, nangangalat ng lagda itong mga kontra sa taas pasahe sa M R T at L R T. Ito ba'y gagawin nila ngayon?
Kaninang umaga, Raffy, hindi nila yan ginawa pero may nabanggit nga sila na pagkaka- ng pagkakaroon ng uh, pagpirma sa isang petisyon ng pagtutol nga sa pagtataas ng pamasahe sa M R T at L R T. Sa mga susunod na kilos protesta nila, Raffy, nitong mga darating na Lunes, titingnan natin kung isasama nila ang aktibidad na yan sa kanilang mga gagawin pang kilos protesta. Raffy?
At Tricia, nabanggit ba nila kung dadalo pa rin sila doon sa mga public hearings na isasagawa patungkol dito sa taas pasahe?
Oo, Raffy, binanggit ng grupong Riles na sila raw ay dadalo sa anumang mga magiging konsultasyon, hearing o mga usapin basta patungkol dito sa pamasahe sa L R T at M R T, Raffy.
Okay, maraming salamat, Tricia Zafra.